Ayan mga ka-farmer, ang lupa niya talagang red. So ganitong red na red. So ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga bato. Kaya tingnan ninyo sa mga gilid-gilid, maraming bato-bato. Tapos nag-round lang ako ng bato dito. Tapos ito na lang ang iso-soil mix ko. Magso-soil mixing na lang ako dito sa gitna para itong may circle lang na ito ang lalagyan natin ng garden soil, kasi ang mahal-mahal nitong garden soil. So imimix lang natin dito sa lupa para hindi masayang yung mga milagay sa mga gilid-gilid. Ngayon, pag once na na-mix na natin, nalagyan na natin ng garden soil ang mga ito, ang magiging itsura, yan, ayan, di ba? Magiging black soil na siya. Try natin. <laughs> Tingnan natin to. Tingnan ninyo mga ka-farmer. Ito, magiging ganyan. Ang gawin natin is bawasan natin kasi siyempre, pag lalagyan natin ng black ito, magiging mapupuno. So, bawasan muna natin yung lupa dito sa circle. May extrang circle ay lupa kasi yung lupa na natanggal kung saan nalagyan ng bato. So ang gagawin natin mga ka-farmer, lalagyan natin ng black na lupa. Ayan. O, diba? Ayan. Tapos halu-haluin mo lang hanggang sa ilalim. Kutukutin mo hanggang doon sa ilalim. Tapos ipagmi-mix mix mix mo lang. Dagdagan mo kung kailangan dagdagan hanggang maging moisture ang lupa niya or magiging, o di ba, tingnan niyo dumami. Pero ang gawin ninyo, tanggalin niyo kung may mga bato. Tanggalin ninyo yung mga bato-bato mga ka-farmer. And then, ayan, magiging black soil na siya, di ba? Maganda na siya. Hindi tulad nung dati na red, as in na ganitong red. Ay browns. <laughs> Red soil ba yan? Or ano? Kaya tingnan niyo, ang talagang maraming batong natanggal. Plain na lupa na lang ang nandito. Kasi ang ginagawa ko, kahit yung maliliit na mga bato, yung mga ganyan, tinatanggal ko para walang disturbo. At least next year, kung kuan, pwede pang magamit ang mga to, eh haluan mo lang uli ng black soil. Para yan yung ginagawa ko. Kasi pag ipuro mo kasi na black soil ang lalagay mo, mahal, mahal yung lupa. So para makatipid kayo mga ka-farmer, pwede rin ninyong i-mix soil. Sa bagay, sandy naman tong lupa nila dito. So Talagang parang buhangin lang siya. So pag madagdagan mo ng ganito, magiging loam soil siya, magiging maganda. Oh, ayan, di ba maganda na? Di ba? Yan ang resulta. Nagiging gumanda. Kaya lang, kailangan halu-haluin hanggang sa ilalim para mamix ng mabuti. Ayan. Ganyan lang mga ka-farmer. Ayan. Ayan, marami na akong natimplahan. Ayan, hanggang doon, hanggang doon. Ayan, natimplahan ko na lahat ng mga yan.